Morning mga katita! Bagong ligo ang inyong titang ina. Kiss na ako, kiss na! Mwah! Bye-bye na ikaw. Flying kiss na sa kanila. Mwah! Bye-bye! Bye-bye! Tara, lalabas na tayo. Susunduin na natin ang isa kong alaga at ito. Ilalagay na natin muna sa alagang sa magbabantay sa kabilang bahay.
Ah.
Opo. Say bye-bye na. Hi! So, let's go. Ayan, waiting na po tayo. Hintayin na lang natin sila lumabas.
Kantin po.
Ayan, may nagpa-practice. Ayan, eh, mamaya eh, ano, nutrition month nila, alas dos. At yung alaga ko mamaya kasali rin. So, mamaya ipiprepare natin. Hindi tayo makakasama kasi katanghaliang tapat, eh, medyo masakit, may sakit pa yung ating may sakit pa yung ating alagang isa, kaya yung asawa ng kapatid ko ang magsasama sa isa kong alaga. So yun lang, mamaya na uli. Batang maligalig. Oh.
Sabi ako!
Hindi na makahinga sa tiyan eh. Tabi ka o gilid.
Sabi ni Ate Ayan, hindi naman na lang yun.
Ano?
Tinong ko kanina.
Tignan mo yung tiyan mo. Oh. Laki-laki ng tiyan mo. Busog na busog ka na naman. Ano? Anong kinain mo?
Yung tinapay. Gusto ko may ninang ang sundo ko.
Ang ligalig mo.
May nagatas na naman.
Pauwi na kami. Nasundo ko na ang batang makulit. So, yun lang. Bye-bye. Andito na kami. Yesha! C R. Yesha, come here. Dito kayong dalawa, dali. Dito ka sa gilid, dito. Yesha! Bye-bye! Ayan po, time check ay mga alauna na po at bibihisan na natin tong isa. Piprepare na natin para sa nutrition month nila mamaya. Alas dos. Pupuyara na natin siya.
Hmm. Ngayon, pupuyaran na po natin siya para mamaya bibihisan na lang. Natural na puyod lang. Ito, nilalagyan natin siya ng pampatagtag ng, ah, pampa, pampaalis ng tirik-tirik ng buhok, pampatigas. No. Wow! Ganyan lang yung ating munting hair sa kanya. Yan. At ang pabangsi sa mong boto. <laughs> Ay, batang maligalig. Ang kalat ah, kay naman. Shh. Bye-bye. Ayan, binibihisan na natin siya at malapit na mag alas dos. Buti yung isa akong alaga, tulog na. Mm.
Mm. Oh. Mm. Mm. Oh. Oh, Hazel. Go, go, go. Hazel. Po, natapos na natin bihisan, o prepare ng ating pamangkin. Ayan. Ayan ang kanyang kasuotan. Yee! Tabatchoy. <laughs> So, yun lang. Bye-bye!
The next day.
At dahil first time natin gumawa ng pancake, nagtry muna tayo ng isa. Susubukan natin kung tama yung lasa. Ayan. At yan, dahil goods naman yung ating timpla ng pancake. Ayan, nagsisimula na tayong magluto ng pancake. Na ubos na yung ating tikiman. So ayan, mamaya na lang ulit kapag tapos na. Naman nang kumain, nahingi na. Say hi! Hi! Yummy?
Yummy?
Yummy pancake? Wow! Pingi!
Ayan. Bye-bye na ikaw. Bye-bye.
Ayan.
Bye-bye. Ayun, kami muna ang magmemeryenda at wala sila. Oh, bakit? Hindi na mainit. Mm. Kuha. Sarap na yan. Sarap.
Eh, ako!
Mm, yum, yum. Kami muna magmemeryenda sa ngayon.
Ang sarap po!
Titikman ko. Mmm.
Okay.
Sarap.
Ah! Oh! Kaya umupo na eh.
Sarap. Sarap.
Apo! Apa!
Sarap, sarap. Ay siya. Sarap.
Merienda po tayo!
Mmm.
Merienda po tayo! Merienda po tayo.
Merienda daw po, kami tatlo. Goods. Yun lang. Bye-bye. Bye-bye na.
Bye-bye!
Bye-bye. Sarap.
Ako to. Hmm?
Wow. Sarap.
Dili.